Nang dahil sa simpleng angasan at buyuan, patay ang isang katorse anyos na lalaki matapos makipagsuntukan sa dalawa pang menor de edad sa Antipolo, Rizal.
Ang biktima pinag-uuntog sa semento hanggang mapatay.
Ayon naman sa mga nakakita, ang biktima pala ang naghamon ng away. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Napaloob na lang ang babaeng ito dahil sa labis na paghihinagpis habang sinisigawan ang dalawang menor de edad na kumitil sa buhay ng kanyang katorse anyos na kapatid sa Antipolo. Ayon daw sa mga nakakita sa krimen, naglalakad sa may iskinita sa barangay San Isidro Lower ang dalawang sospek gabi nitong linggo nang hamunin sila ng away ng biktima. Naawat pa raw sila ng mga tao sa paligid noong una, pero binuyo ng sospek ang biktima na ituloy ang suntukan.
At this time naman, uh, during the fist fight, nala bumagsak yung fourteen years old na kung saan uh, yung uh, sixteen years old naman ay uh, pinag, uh, inuntog niya sa semento, part ng semento ng ilang ulit hanggang sa mawalan ng consciousness yung uh, fourteen years old na bata.
Naisugod sa ospital ang biktima pero pumanaw rin siya sa tindi ng pagkakatama ng ulo sa semento.
Dumating sa bahay, lantang gulay na po, buhat ano na po, akay-akay na po siya ng anak na kapitbahay namin. Ginano ko yung mukha niya, doon ko po nakita na, nag, ano, nag-hysterical na ako kasi nakita ko na po na ano na yung mukha niya eh. Hindi na po maganda. Hindi na, mag, hindi na maganda yung sitwasyon niya.
Hindi naman makapaniwala ang ina ng biktima sa nangyari, lalo't hindi naman daw pala away ang kanyang bunsong anak. Sa sobrang galit naman ng ina ng biktima, hindi na nila ito pinaharap sa dalawang binata.
Kung ano man ang ginawa nila sa anak ko, ganun din sana ang mangyari sa kanila. At hindi ako papayag na makalaya sila. Habang buhay na patay ang anak ko, habang buhay din sila sa kulungan, doon na rin sila mamamatay.
Kusa naman dumiretso sa barangay ang dalawang sospek pagkatapos ng away.
Yung suspect mismo ang pumunta rito sa barangay para i-report na nagkaroon ng kaguluhan. Yung mga suspect, hinold namin dito, tinurn over namin sa P N P para maimbestigahan.
Sa ngayon, mananatili sila sa kustodiya ng Bahay Kalinga. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.